Mahigit 70 public transport driver at konduktor sa Vigan Centennial Terminal sa Vigan City, Ilocos Sur ang sumailalim sa surprise random drug test na pinangunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1, katuwang ang Land Transportation Office, Department of Health, Highway Patrol Group at Philippine National Police. Galing sa sample ng mga ihi ng mga konduktor at driver ng pampublikong bus, jeep at van ang isinailalim sa drug test. Isang konduktor at driver ng bus ang nagpositibo sa resulta ng eksaminasyon, bagamat sasailalim pa rin sa confirmatory test ang paunang resulta. Pero ayon na rin sa PDEA Region 1, umamin ang isa sa kanila na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot.
Sa screening ay nag-positive. Pagdating sa confirmatory, halos ang chance, no, 99% nagpa-positive din yan. Kadalasan naman na rason yan, ma'am, ay gusto nilang alerto at hindi inaantok, no? Pero ito yung mga maling paniniwala na ang akala nila kapag gumamit sila ng illegal na droga ay nakakatulong yun sa kanilang pagiging smart, <laughs> alerto at gising habang nagmamaneho at hindi nakakaranas ng pagkaantok. Ito po ay mali na dahil karamihan yan ay wala sa kondisyon ng iyong utak. May posibilidad na napakalapit mo sa isang aksidente.
Ayon pa sa PDEA, kinumpiska na rin ng LTO ang lisensya ng driver ng bus kaya hindi na rin muna siya pinapayagang makabiyahe, pati ang kasama niyang konduktor.
Na drug test na nag-positive sa illegal na droga ay mag-undergo ng at least 6 months rehabilitation. Yung ginagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency na Oplan on the Spot o Oplan Harabas ay ginagawa ito sa buong Pilipinas na makasabay-sabay itong napapanahon na Undas. So sa mga susunod pa na araw ay posible pa na may gagawin kami yan.
Samantala, ramdam na rin ang pagdami ng mga biyahero sa bus terminal na ito sa Barangay Pagdarawan, San Fernando City, La Union. Si Aling Gloria magtutungo sa kanyang mga anak sa Cavite para magbakasyon. Inagahan na raw niya ang biyahe.
Mahirap po sumakay, lalo na senior. Kaya nag-book na ho kami nung kagabi. Mahirap na hong sumakay, siksikan.
Inaasahan pa raw ng pamunuan ng bus terminal na dadagsa ang mga pasahero pagsapit ng November 1 hanggang November 3. 24 oras umano ang operasyon ng bus terminal. Tinitiyak din nila na magiging ligtas ang biyahe dahil nakakondisyon ang mga bus unit at maging mga driver at konduktor.
Galing NCR, pa-probinsya pa ang mga pasaheros ngayon. Ang payo ko lang, siyempre, yung mas maaga, mas mabuti. Tsaka yung mga bagahe nila, yung mga talagang importante na lang na dalhin nila para hindi naman, para ma-accommodate naman namin yung mga iba. Kasi pag marami kang bagahe, tapos isa lang na pasahero, eh, dapat sana yung mga importante lang na dapat nilang dalhin ang bagahe nila.
Joan Ponsoy, Balitang Solid North.